Kaya ito mga kaibigan. Ulit. Ayos. Magandang araw sa inyo mga kamaster. At dito, nandito ulit tayo sa dagat. Dito lang sa amin sa Cabinet Cabadbaran, Agusan del Norte. At ito, niready na natin itong ating tali at saka pana. Kinabit na natin dito sa tali ng shafting kasi breakaway setup ang ating gamit. At dito, naglinis na rin tayo ng goggles at gloves at saka tayapak or kapay tawag dito sa amin. Tara, let's go! Habang palangoy na tayo doon sa medyo malalim, nag-load na natin itong ating pana. First drop mga kaibigan, mga kamaster, dito sa medyo mababaw na parte. Kasi warm up pa tayo at saka medyo malabo ang tubig mga kaibigan. At dito maraming tamban ulit, ay mga rumpi at saka ibang isda na maliliit. Pero hindi yan yung target natin. Malalaki ang target natin kasi mahirap tirahin pag ganyan kaliit ang isda. Naghintay tayo, nag-fish call, kung ano-ano na lang ginawa natin dito kung meron bang lalapit, pero wala. Kaya ahon muna tayo mga kaibigan, mga kamaster. Tapos dito diretso na tayo sa barge. At dito marami tayong nakitang samara, kaso isa lang yung pwedeng targetin kaya namili na tayo kung saan yung malaki. At dito nakakita na tayo ng malaki at yun, ito ang nangyari. Busagak, hindi tinamaan mga kaibigan. Sayang. Kaya ahon tayo. At ito, balik tayo ulit dito sa barge. Dito na ako sa may gilid nag-drop kasi dito ako palagi makakita ng mga mangagat or mangrove snapper. Kaya ito, dahan-dahan tayo dito. At saka yung tali ng ating pana kung papuntang buya, sinabit ko dito sa may bakal para hindi tayo mawala kasi malabo ang tubig, hindi makita sa taas kung nasaan na yung barge. Kaya dito nilagay ko ang tali para pag-ahon natin, hilahin lang natin para hindi tayo mawala. At saka dito, patingin-tingin na ako mga kaibigan, mga kamaster, kung meron bang isda na pwede natin matira. Dito sila palagi nagtatambay pero ngayon wala sila, siguro nabulabog nung unang nakaraan na pamana ko dito. At ito, dumiretso na ako sa ilalim. Medyo madilim yung ilalim pero kita pa rin kung may isda. At nung pagkalingon ko dito sa kabila, ayun, may dalawang mangrove snapper or mangagat mga kaibigan, mga kamaster, ayun, sa pool yung isa. The place pa yung pagkatama natin kaya ito, dinahandahan ko sa paghila, baka makapunit pa sa ating chatting yung isda. Sayang naman. Mahigit 1 kilo na rin ito mga kaibigan. At ito, warak yung kabila mga kaibigan. Daplis yung pagtama natin. Medyo malayo kasi yung pagkatira. Ayun. Mabuti na lang at hindi nakawala yung isda. Ayos. Buhay na mano. Mangrove snapper or mangagat. Ayan o. Marami to dito. Kung maabot lang sana yung pilot house, siguro marami ang huli. At dito, nag-drop ulit tayo kung saan tayo nakahuli ng mangrove snapper. At dito, patingin-tingin ako baka merong isda na umaligid-aligid. At tingnan natin yung ilalim kasi merong isa, baka hindi umalis ba. Nung pagsilip natin dito, wala tayong nakita. Sayang, wala nang isda dito. Nandun na sa malalim mga kaibigan, mga kamaster. At ang ginawa natin dito, nag-fish call tayo at saka pinukpok natin itong barge para may isda na lumapit. Nung pagpukpok ko dito mga kaibigan, sa baba lang ako nakatingin, hindi ako nakatingin sa taas, no? Kasi nung paglingon ko sa taas, ayun, maraming talakitok at saka may mga dugso mga kaibigan. Malaki yung dugso na nauna, pero ang pinilian natin dito yung lumapit. Ayun, sa pool. Hindi ko na tiningnan kung saan pa yung malaki mga kaibigan, mga kamaster, kasi baka sa pagpili natin wala na tayong matira, matamaan. Kaya ito, kung ano yung lumapit, yun na yung tinira natin. Good size na talakitok. Dito itong kasing talakitok na to, baka nandito lang ito sila. Pero bihira lang lumabas. Siguro nandun sa malalim na parte ng barge. Maraming kasama to, mga dugso. At ito mga kaibigan, ito yung dugso na nakita natin kasama nung talakitok. Kasi nung natira ko to, kasama ulit yung mga talakitok at ito yung dugso na malaki na nakita natin kanina. Ayos. Sayang lang at hindi natin nakuhanan ng kamera kasi palubat yung GoPro natin at yun, hindi talaga nakuhanan ng kamera. At dito mga kaibigan, mga kamaster, nakatira ulit tayo ng Diamond Trevally. At ito, good size na. Tatlo to sila pero yun nga, isa lang ang pwede nating tirahin kaya ito. Namili na tayo kung saan yung malaki. Sa pagbaba ko pala nito mga kamaster, naka-steady lang sila, nakatingin sa akin. Hindi ko namalayan na nandyan pala sila sa gilid. Ayun, malapit yung pagkatira. <laughs> Sobrang lapit, grabe. Swerte. At yun na nga, hindi na ako naka-video doon sa dagat kasi ayaw na mag-open ang GoPro. Kaya dito na ako sa bahay nag-video. Ayos mga kaibigan, mga kamaster, kakauwi lang natin. At ayos, grasyahan kita. Thank you Lord. Grasya, gikan panalangin. Yan o. Oh. Woo. Yo. Ayos kayo. Ah, kumbate. Ito mga kaibigan, huli. Ayos. Buti kayo, ha. Ah.